Hello everyone! Samahan niyo kami sa aming paglalakbay dito sa disyerto sa gitnang silangan. Kami ay papunta sa tindahan. Dalhin namin kayo sa tindahan ha. Dito kami dumadaan kapag mainit ang daan. Mainit ang panahon pala. Ayan. Dito kami sa bandang likuran ng aming bahay. Ayan. Samahan niyo kami ha. Medyo malayo dito banda kumpara sa highway. Ayan, tingnan nyo. Ang init-init ng daan. Pero okay na kasi may mga kunting kahoy dito. Yung hangin, hindi masyadong mainit. Kaysa dun sa highway, napakainit talaga kasi walang kahoy doon. Ayan, yung kasama ni Dora, si Pilar Ledesma Channel. Ayan. Dito kami dumadaan kasi medyo ano siya ba, mahangin-hangin. Ayan. Diyan kami dumadaan palagi. Lalo na pag nagpunta kami ng tindahan dito kasi hindi masyado maraming sasakyan dito. Eh, alam niyo na, dito ang mga sasakyan dito parang nagre-racing. Ayan. Medyo ano, lalakarin natin dito mga ano pa, 20 minutes galing ng bahay papuntang tindahan. Kasi marami pa tayong dadaanan dito eh. Hindi kagaya sa kabila. Ayan. Ayan, si Pilar Ledesma Channel. Yung kabuntot ni Dora. Ayan. Dito kami dumadaan lagi. Tapos, yan, dyan may palaruan ng mga bata dyan. Ayan. Diyan sila maglalaro. May mga swing-swing dyan. Ayan. <clears throat> Medyo malayo-layo. Yan ang mga bahay dito. Ang lalaki, parang mall. Pag isa lang ang katulong dyan, ayan, patay. Ang daming sasakyan pa. Ayan. Ayan, bahay lang yan. Ayan ang tindahan. Salon siya, salon. Ang katapat ng salon is parang ano siya. Parang McDonald. Parang McDonald na hindi. Knife siya, knife ang pangalan dyan. Pwede siya mag-order dyan sa kabila. Ayan, dito kami magdaan. Ito yung sinasabi namin shortcut, pero napakalayo. Kasi ang daming ano, daming dadaanan pa na ano, mga kanto-kanto. Ayan, pagod.
Pero kailangan nakamask at naka-gloves kasi magalit si mother. Yan. Tingnan mo. Medyo malamig ang hangin dito. Ayan. Medyo unang ano pa to, unang daanan ito. Dito pangalawa. Ayan. No, tingnan nyo, ang lalaki ng mga bahay dito. Ayan. Ang lalaki ng mga bahay dito. May bagong gawa pa. Ayan. Ayan. Ito yung malunggay na palagi namin nadaanan. Ayan. <laughs> Wala nang dahon. <laughs> Ayan. Wala nang dahon ang malunggay. Ayan. Diyan kami kumukuha ng malunggay. Ayan. Yung puno ng dates. Yung dates. Yan ang puno ng dates. Ang pambansang, ano yan, pambansang puno. <laughs> Pambansang puno ng Gulf area. Yan, ito pangalawang ano na to. Dito kami lagi dumadaan. Pag masyado mainit ang panahon, dito kami dumadaan. Medyo malayo siya. Medyo malayo. Kasi ang daming ano, daming kanto-kanto pa ang daanan mo. Eh, napagod na. Pawis na pawis ang ano, oh. Ayan. Nakakahilo din naman tong pag-video ko. Napakagalaw. Ayan. Ayan, wa na. Ayan na, ayan na. Dito na kami sa ano. Last, sinyortcut ko na lang yung ano. Baka malubat, hindi pa tayo darating ng tindahan. Ayan. Ayan, doon banda, yung makikita natin doon sa dulo. Ayan ang tindahan. Parking lot yan. Tapos sa tapat niyan, sa gilid niyan, yun yung tindahan. Ayan. Yan si Dora. Ang kasama ni Dora. Ayan. Oops, may malaking sasakyan. Tabi-tabi muna. Ayan. Napaka. Ayan. Yan ang puno ng dates. Ayan, tingnan nyo. Napaka ano. Ang daming bunga. Ayan. Tapos, tawid tayo dyan. Yan yung tindahan. Nandyan na lahat. Clinic. Yung mga Hardee's. Yung KFC nandyan na. Takbo muna.
Habang wala pang sasakyan, takbo, takbo. Ayan. Takbo, takbo. Ayan, yan, yan, yan. At tayo'y nakarating na din dito sa may tindahan. Ayan, at hanggang dito na lang. At dadalhin ko naman kayo dun sa kabilang daanan kung saan kami dumadaan sa highway. Ayan, dito na tayo sa tindahan. Hanggang dito na lang mga lalabs.
Bago ako magtapos, may love shout out sa aking mga generous members. Ayan, si Dagohoy's TV, Yes Sir Hood, Wingkanya Officials, Skyless Vlog, Ifi Canlas, Pilar Ledesma Channel, at shout out kay IGPPH na nagpapa-shout out.